Hello guys. Dito naman tayo. Exercise. Lakad-lakad, gala-gala para tayo pawisan. Malaking bagay sa ano yun natin, kalusugan yung pawisan tayo araw-araw habang hindi pa ganong mainit, kaya pa natin to. Kasama ko ang aking soltera, dalagita. Yan. Gusto rin magpapayat. <laughs> So, let's go guys. Exercise muna tayo, lakad-lakad hanggang doon sa baba. Sige guys.
Hello guys, ito na kami. Nakabalik na agad. Medyo pinawisan konti. Kasi guys, pag sanay ka magpapawis araw-araw, para hindi kumpleto yung araw mo pag hindi ka pinawisan sa isang araw. So dapat araw-araw, papawis tayo. Kasi masarap ang pakiramdam, magaan sa katawan. Pag tayo'y nainitan, na tayo'y nagpapawis. So, araw-araw tayo guys kung tayo naman ay busy, sa bahay na lang, lakad-lakad. Kasi alam mo yung ulan at saka init alternate eh. So, alternate din na natin ating, kung hindi pwede sa labas, sa loob, para pawisan tayo. Sarap maglakad-lakad, hindi matakbo, lakad lang. Kasi siyempre hindi na tayo maliliit. Dati nung maliit pa tayo, takbuhan. So ngayong medyo hindi na matanda, mabigat sa katawan. Iba ng kilos. Maging formal na. So, lakad-lakad muna tayo uli para mas kumpleto ang araw natin. So, lakad tayo, ikot-ikot. Ayan. Yan, ikot tayo. Yan, dalaga ko nag-aantay. Yan. Tapos, balik tayo uli. Yan. Medyo mainit na guys. Lalo na pag ganitong ano, tatanghali.
So ngayon ay mag-alas 9 pa lang naman. Pero matapang ano eh. Matapang ang init. Pag ganitong matapang ang init, uulan yan mamaya guys. Ganun ang ano eh, panahon eh. Tingnan mo, doon sa dulo, makulimlim. Tapos doon dito naman, naku, kitang ano, kitang-kita sa haring araw. So, babalik tayo doon sa taas. Parang hindi yata natin kayang pumunta uli sa baba. Kasi painit ng painit. Yun. Painit ng painit. At ito namang soltera ko. Soltero kay malapit ng pawisan. Ano? Yan. Ito. At ako eh, pawis na rin. Kasi araw-araw ko nandito eh. Madali din akong pawisan. So, pero masarap mag lakad-lakad dito guys. Hindi, kahit hindi takbo, lakad lang. Kasi ano siya eh, yung paligid ay puro kahoy. Talagang sariwa ang hangin na ating nalalanghap. So yan, yung kahoy na puno ng mangga. At ito naman yung mga matataas na gilid na kung saan minsan pag walang bato na landslide. Ito mga to. So yung mga bundok na yan, doon yung oil overlooking. So yung kubo, tulog pa siguro ang mga tindera. Kaya tayo eh mainit. Andiyan si Haring Araw. Kaya tayo na. Uwi na tayo. Thank you so much for watching. God bless us all. Magandang umaga po sa lahat. God bless.